Ito. Ma'am! Ma'am! Yung signal light nyo, mali. Yan. Thank you. May terminal dito yung ibang mga jeep. Oh. Papabantayin natin to. Mamimigay tayo ng gas slip. So, abangan nyo ako dyan sa kalsada. So, bago natin itong vlog at motovlog. Magmo-motovlog tayo. Pagtsatsagaan muna natin tong luma nating motor. Ang importante, makapagbigay saya tayo sa ating mga kababayan. Oh, tara. So, sana po ay suportahan nyo itong ating bagong vlog para mapagbigay tayo ng saya sa ating mga viewers. Launa ng hapon. Kaya tayo pasingitin eh. Oh. O, teka, tanga. Oh, singit muna tayo. Ayan. Thank you. Thank you. Ikot ko kayo, guys. Ikot ko kayo dito sa lungsod ng Naga. Para alam nyo yung sitwasyon ng trapiko dito. So, dito tayo dadaan sa Barangay Peñafrancia. Ito. Ma'am! Ma'am! Yung signal light nyo, mali. Yan. Thank you. Ay, mausok. Mausok. Unahan natin yung mausok na truck. Yan. So, nakasita tayo ng naka-on na signal light. Ang kahalagahan ng signal light na yan, kung mali, eh, malilito yung nakasunod sa'yo. Kaya importante, check natin ang ating mga signal Lights. Pagkatapos natin lumiko. So, itong mga jeep na to, babantayan natin at ginagawa itong terminal. May terminal dito yung ibang mga jeep, oh. Pabantayan natin to. Doon sila sa kabila, sasakay. Bante. Oh. Hintay na, ano eh. Hintay na magpula, ayaw umabante eh. I-pick up sila ng pasahero dyan sa kanto. Mga delaying tactics. <laughs> Delaying tactics. So, sa mga hindi po taga-Naga, so dito magsisimula ang traslasyon procession sa 13, sa September 30. Ayan, may mga bato-bato. September 30. So, ayan po ang simbahan. Malaking, magandang simbahan, malaking simbahan. Ayan. Dito tayo sa likod mag-attend ng meeting. Ayan. Tayo. Adjust tayo dito. Ayan, ang Archbishop Legazpi po. Doon sa kaliwa, bandang kaliwa, kay Archbishop Alberto. So, dyan ang ating meeting. So guys, please follow nitong ating Facebook account. At please support. Please support ang ating bagong vlog. Maraming salamat sa mga nanood at sa naka-follow. Ayan.